Alam nyo na to mga idol eh, klarong-klaro naman talaga ang magiging advantage nitong Mini kontra sa Lakers sa serye na ito. Yun ay ang kanilang sheer size talaga. Kayang-kaya maglapag ng dalawang bigs nitong Wolves kasi yun ang normal nilang gawain. Nakabase na lang din talaga sa laro kung feel ng coach ay dapat nilang gawin yon dahil may advantage nga sila o dapat din nilang tigilan yon kasi nalulugi na sila. Pero may laro po this season yung dalawang teams na ito kung saan ginamit talaga nila ang kanilang laki. Andito pa po si A D, andito pa po si D'Lo sa Lakers noong mga panahon na ito mga idol, so take this with a grain of salt. Gawa nung maaari din namang nag-iba na ang iskema ng Lakers sa depensa. Pero hindi naman po sila yung bida sa video natin na ito. And yan nga po, maaaring atakihin talaga ng isang healthy na Julius Randle ang kung sino mang tao niya. Dito si Rui nga po yan na hindi naman din masama at kayang-kayang mamisikal din ito. Pwede rin si LeBron or D F S yung nandyan. And syempre, ngayon po, ang hahalili sa lugar ni A D ay si Jaxson Hayes na. At siyang tatao din po kay Rudy if nasa floor to. Pwede po talagang gamitin ng Timberwolves si Julius bilang isang parang Swiss Army knife na kung hindi siya dedepensahan gaano, edi score siya. Kung mag-help ka, kunwari nga ikaw tong nandito kay Christie tapos lalapit ka dyan, edi malilibre naman si Ant-Man na siyang naging three-point leader sa buong liga ngayong season. Kaya ayun, kung patitirahin ka ng Lakers sa mga ganyan, dapat talaga napapasok mo yan. Ginamit nga rin po nila yung pagiging basically malaki ni Rudy dito just by simply giving a screen. Yes po, simpleng-simple lang pero nagke-create naman din to ng iba't ibang opportunities sa kanilang opensa. Like sa kagustuhan nga ng depensa na hindi to makapag-roll, nag-drop tong big man ng L A. Sa kagustuhan din nilang hindi to makaatake, nag-help naman itong pangatlong defender. So kahit hindi po umi-score si Gobert dyan ay nakakaapekto talaga yung laki niya, pati yung ability niya to set a screen. In fact mga idol, ayon dito sa N B A no, number two overall po si Rudy Gobert kung screen assist ang pinag-uusapan. Hindi man to relevant gaano na stat pero yan yung mga stat na nangyayari kapag yung isang player ay nakakascore agad buhat nung screen nung kakampi niya. At pangalawa sa buong liga si Gobert sa parte na iyan. Tulad nga dito na pagka-screen niya, nakascore naman din kagad si McDaniels. Dito wala naman ding Davis pero Koloko naman to na hindi rin naman natin makikita sa playoffs. And yun nga, maaaring way nga rin po ito sa Mini na umatake yung padidiskartehin nila sa Randle lalo pa ngayon at walang Anthony Edwards sa court. Pero maaari din pong mag-iba ang outlook ngayon sa depensa ng Lakers syempre kasi may Vando na ngayon, may D F S na. Tapos more motivated na sila to play defense lalo na noong nag twenty twenty-five na. Kaya let's see pa rin mga idol. Yung game kasi nila nakasama si Luka, Vando at D F S eh wala namang Randle at Gobert. Kaya pinili natin tong game na nandun sila. Though yun nga, ginawa to ng Wolves at naging epektibo na naman po na scorer si Randle. Ayaw din mag-help kasi nitong depensa ng L A.
Even sa Rudy nga eh, Anthony Davis pa ang katapat niya dito ah. What more pa ngayon na smaller lineup talaga ang ipapadala ng Lakers. Nanggulat siya dito kasi inatake niya bigla yung depensa kahit na hindi naman parating ganyan yung malaki na yan. Tila ang dali lang din sa kanya. Kaya kung sakali man mga idol na ganito pa rin ang depensa ng Lakers na nagsisingle coverage sila kay Randle, dapat talaga gatasin lang ng gatasin ni Randle yan hanggang sa mag-adjust sila at mag-help. Medyo iba na po ang depensa rin ng L A ngayon na maaga pa lang ay hindi na nila pinapahawak ang big ng kalaban ng bola. Kumpara mo dito na hinahayaan na lang din nila pumoste. Pero when the opportunity comes, dapat mangain talaga si Randle sa ilalim at may advantage siya rito. Dito makikita po natin yung konsepto na habang tinatrabaho nga ni Randle to sa ilalim, may help na dumarating mula sa Lakers, leaving Edwards sa labas, eh napakadelikado nga rin po niyan. Sadyang Crocs mode lang din si Randle sa mga oras na ito. Pero ganyan yan, namimisikal talaga at tetestingin na i-overwhelm ka ng kanyang lakas. Kaya sure akong problema to para sa L A. More on si Randle pa nga yung bida ng video natin eh, kasi lagi na lang si Ant-Man. And obvious naman mga idol na siya ang numero unong problema talaga ng Lakers, no? Sadyang medyo nilihis lang din natin yan at sinasabi nga natin na factor din talaga si Randle at yung mga bigs nila sa serye na ito. Dito napaswitch ang big ng L A dyan kay Ant, leaving yung smaller player dito kay Rudy. Mahirap nga po na mga matchup ito kasi kahit na magmintis si Ant-Man dyan, mga bulinggit kumpara kay Rudy tong bumabody sa kanya. Good box out naman din to sa kanila pero isang taas lang ng kamay ni Rudy dyan pag nagmintes ay maaaring ma-rebound niya na eh. Kaya sa ganyan talaga nila pwedeng atakihin itong L A. Remember din mga idol na may Naz Reid pa yung mga to na para sa akin ang isa sa mga best shooting big man ng liga na ito. So maaari silang mag-inside out bigs na sina Reid at Gobert ng sabay. Si Randle kasi kahit na may bitaw naman talaga sa labas yon ay hindi kasing lakas ng shooting ni Reid. Quick trigger din po itong si Reid kaya mahihirapan yung helping style of defense ng L A sa ganyan. Ito another screen assist mula kay Rudy. Simpleng nag-screen lang talaga siya dyan. Nagda-drop cover nga lang yung depensa ng Lakers ng mga panahon na ito in which ngayon hindi na sila ganyan. More on switching at helping na nga sila nung nag twenty twenty-five lalo na nung dumating si Luka. Kaya feel ko ay mababawasan yung ganitong mga looks ni Edwards pero hindi pa rin natin masasabi. If ever gawin pa rin ng L A to, malamang ganyan din naman po ang gagawin ni Edwards. Kaunting pahapyaw lang, ito naman din yung sample ng depensa ng Lakers ngayon na rumekta lang sila sa switch. Kita natin si Rui na nag-switch dyan. Pero hindi pa rin nila pina one on one yung player kundi nagbigay sila ng help dyan para nga hindi ito makadiskarte. Nag-iba na rin po ang depensa ng Lakers kaya mahirap din sabihin if magagawa ng Timberwolves yung mga ginawa nila sa Lakers earlier this season. Pero sure ako, nasusubukan naman din nila i-impose yung kanilang advantage sa ilalim kasi mga idol sila lang din ang malulugi kung hindi. Maaari ding targetin ng Lakers yung mga bigs nila pero nasa coach na lang din yan kung paano nila babalansehin to nang hindi sila nalulugi. Let's see rin kung may pinagbago na ba kay Rudy at inexpose din to ni Luka sa depensa last playoffs. Kung makakagawa po si Coach Chris Finch ng way na mai integrate itong si Rudy at maging actual threat sa opensa at depensa man, better yon para sa Mini. Pero for now, mga concept pa lang naman po ito, preview pa lang. At yan nga rin po yung exciting sa serye na ito, kontrahan talaga sila ng style eh. Malalaki po ang Timberwolves at sa tingin ko dapat nilang gamitin yun.
Gamitin in a way na dapat yung Lakers ang mag-a-adjust sa kanila, hindi yung sila yung mag-a-adjust sa Lakers. Di ba mga idol? Kaya ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Ngayong Semana Santa mga idol, eh, ito lang po ang magiging video natin kasi nakabakasyon tayo sa lugar ng girlfriend ko sa Pantabangan, Nueva Ecija. Kaya see you po sa susunod nating video after na yon ng game one ng serye na ito. Siyempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pick a winner dot co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan. Pindutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry, as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng S Z lang yung comment ng iba, pwedeng S I Z E, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh, pag sinabi mong Merry Christmas, di ba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yon. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue. Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong two hundred twenty na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo. Ayan, si at Selwyn Banghal three five eight, size eight point five belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. P M mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man. Iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si, ayan, Jovan de Guzman dash six C E. Size eight naman siya. Merry Christmas yun yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. P M nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B, and as always, hanggang sa muli.